Ito, best advice na natutunan ko at forty-five years old ah. Real talk to, unsolicited advice. Minsan, mas magandang manahimik na lang kaysa sabihin yung totoo. Bakit? Minsan kasi pag sinabi mo yung totoo at di nila matanggap, kaysa yung katotohanan, tanggapin nila o maging kalaban nila, ikaw na nagsabi ng totoo ang magiging kalaban nila. Sabihin nila, masama ugali mo, masama yung sinasabi mo, hindi naman ganyan. Ikaw, sa'yo yung direction ng galit nila, which is kaysa dapat hanapan nila ng solution kung ano yung totoong nangyari. So bago ka magsalita, give it ninety seconds, ninety seconds rule, mag-isip ka. Eh, tingnan mo na yung outcome, kilala mo naman yung kausap mo, di ba? Kung di mo kilala, di ba? Kung, kumbaga nga, pinalaki tayo na sinabi sa atin, kung wala tayong magandang sasabihin sa kapwa, manahimik na lang tayo. Di ba? Unless tanungin nila yung constructive criticism mo. Tama kayo, mali ako, not your doctor, do what works for you. Happy, happy guys. God bless.